Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteens, usapang respeto tayo. Talagang masasabi natin na ang laki ng respeto ng mga boys sa kanilang pinunong Pablo. Dahil recently lamang sa katapos na Asian Artist Awards ay tinawag ang kanilang pangalan S B nineteen dahil nanalo sila ng dalawang awards. Isa dito ang Best Artist Awards at uh, nag-speech. Una nag-speech itong si Pablo at napakaganda. At talagang uh, pinauna si Pablo papunta paakyat ng entablado para tanggapin ang awards nila dahil dalawa ang awards nila, ang Hot Trends Awards at Best Asian Artist Awards. Kaya maraming salamat. Nakakabilib dahil nung tinawag ang pangalang S B nineteen ay hinawakan ni Justin si Pablo para una paakyatin at tanggapin ang awards. Yan ang makikita ninyo sa video na to na talaga namang uh, nakakasaludo, I mean nakakabilib dahil uh, laking respeto nila sa kanilang leader na si Pablo.